Good morning mga kadauntless, at ang oras ay, oh my God, baligtad pa yata yung relo ko. Sandali lang, check na natin to. ten oh six at tayo po ay pupunta na Santa Cruz. Kaya kailangan na natin magmadali at kahit mainit, mas okay na to kaysa na hindi tayo tumakbo, diba? Kaysa na stress tayo dito or uh, marami nang nasayang na oras sa akin. So ngayon, kailangan kong balikan kung anong dapat kong balikan. Kaya tara na. I'm now here in the Moriel Mariari store dito po sa Wacon. At we need to check how many kilometers na tayo right now. Naka nine point, tama one? nine point, ay. Okay. Ay, shock. Anong nangyari? Naka, ano tayo, naka nine point five four kilometers na, no? Mm. Naka nine point five four kilometers na tayo mga kadauntless. At sobrang, ano tayo, pagod na pagod. I need to buy water bago tayo dumiretso papunta ng Santa Cruz. Ay, mga kadauntless, at nandito yung mga estudyante. Anong school kayo?
Lipay National High School.
Uh, Lipay National High School. At mga runner po sila. Mabibilis po silang tumakbo. I'm now here in the town of Santa Cruz, and congratulations to me! And this is my finish line. Alfonso C. Tongson Municipal Park, Santa Cruz. Thank you, Lord. twenty-one kilometers done. And this is it. Town of Santa Cruz for how many months? So this is it. Thank you, Lord. At meron po tayong mga nakausap na mga grade nine, mga fifteen and sixteen years old. At mga ano po sila, sumasali po sila na uh, five kilometers, mabilisan po silang tumakbo. And syempre mga bata pa, kaya mas talagang ano po sila, mabilis silang tumakbo. And thankful naman po ako na nakasabay ko sila at willing po silang sumabay sa akin sa ibang katapatan. Kaya thankful na tayo. And alright, this is it. Thank you, Lord.
Uh-huh. This is the Municipal Hall of Santa Cruz. And ayan po yung kanilang charge. Nandun po yung charge. Thank you, Lord. And don't forget to subscribe, comment, and like, and be a member of my channel so that we can help us your animals. Thank you!